Hinangaan ng mga netizens ang ginawa ng Kapuso actress na si Barbie Forteza nang makita niya ang kapwa actress na si Herlene Budol nang nadapa ito habang rumarampa sa stage sa GMA Gala na ginanap noong Sabado, July 20, 2024 sa Manila Marriott Hotel sa Pasay City. Nangyari ito sa runway show segment kung saan ang mga Kapuso stars ay pinalakad sa entablado para irampa ang kanilang mga damit. Nakasuot si Herlene ng mahabang gown na mayroong wire ang laylayan at sa hindi inaasahang pangyayari ay natapilok ang aktres na kanyang ikinadapa at napasubsob ang mukha. Ikinagulat ng mga naroon ang nangyaring ito, ngunit isang video ang kumalat sa social media kung saan mapapanood ang maagap na pagtulong ni Barbie sa beauty queen. Makikita sa naturang video ang nakangiting si Barbie habang bumabati ito sa mga taong naroon. Ngunit mapapansin ang biglang pag-iba ng reaksyon ng kanyang mukha nang makita niya ang nangyari kay Herlene. Bakas kay Barbie ang pag-alala at kaagad na tumigil ito sa kanyang ginagawa upang tumakbo papunta kay Herlene. Sa kabila ng kanyang suot na mahabang gown, ay hindi ito nag-atubiling tumakbo upang tulungan si Herlene na makatayo sa pagkakadapa nito sa runway. Nagtamo si Herlene ng ilang mga sugat sa binti dulot ng pagkadapa niya na kanya mismong ibinahagi sa kanyang Instagram account. Ani pa ni Herlene sa kanyang social media post ay sa buhay, kapag nadapa ang isang tao, ay kailangan itong bumangon sapagkat habang may buhay ay may pag-asa. Hindi rin daw siya susuko para sa pamilya. Nagbigay rin siya ng reaksyon sa mga taong nambabatikos sa kanya dahil sa aksidenteng nangyari. Aniya ay dapat hindi tinatawanan ang taong nadapa dahil nangyayari ang aksidente lagi at hindi niya ginusto ang nangyari. Lahat naman raw ng tao ay nakakaranas na maaksidente o kaya ay madapa, ngunit ang mahalaga raw ay ligtas at di nasugatan. Samantala, lubos na hinangaan ng mga netizens ang ginawang ito ni Barbie kay Herlene Budol. Binalikan nila ang nabanggit sa isang vlog ng aktres na si Ivana Alawi na si Barbie Forteza raw ang nakilala niyang pinakamabait na artista. Dagdag pa ng ilan ay mapagmahal rin ang aktres sa kanyang pamilya at kasintahan nitong si Jak Roberto, kaya binibiyayaan ng Panginoon. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens, "It's always Barbie. I remember," sabi ni Ivana sa vlog, si Barbie raw ang pinakamabait na artista na kilala niya. Makikita mo naman magmahal si Barbie sa boyfriend, lalo sa magulang at sa mga kasama sa work. Pantay siyang magmahal, kaya daming blessings eh. Well done, Barbie. Ang tunay na kabaitan ay lumalabas sa sandali ng pangangailangan.